Ang mga ilawan sa picture natin. Dito muna po sa center. Tapos picture po tayo. Magandang center po muna tayo. Yes po, opo. Makukunan po yan, kuya. Pag nag-host po ako, kuya, wait lang po. Opo. Ayan. Kasi po, di ba? Okay. Sa gitna po muna. Photo op po muna. Center.
3, 2, 1, smile. And 3, 2, 1, smile.
Dito naman po sa side ni Miss MJ Marfori. Ayan, dito naman tayo. Ayan.
One more here.
One more daw po sa center. Compress lang daw po tayo.
Smile. Sa akin po, and smile. Thank you, thank you.
Sa side naman po na yon, please. Ayan, salamat. Okay. Siyempre, magandang, magandang, magandang gabi po sa inyo. Tita Nova, let's start with you. Tita Nova, quick kwento lang sa lahat ng mga nandito. Of course, this is a Korean movie entitled Picnic. Kayo po ang isa sa mga magbibigay boses. How was the experience, Tita Nova?
Ay, of course, naiiba ito, no? At kami natutuwa at kami po ay gumanap dito ni Ate Ces. Ang masasabi ko yung kabuuan ng istorya ng pelikula. Eh, talaga naman, may aral, lalong-lalo na sa pamilya. It's a beautiful story ng isang mag-best friend na alam nating malapit nang mawala sa mundo. <laughs> Pero makikita natin doon ang istorya ng buhay nila at magandang panoorin ng mga kabataan, ng mga ina, ng mga parents, and also their children.
Opo.
Ang aral na maibibigay sa atin na mahalin natin ang ating mga lola, mga lolo, ganyan.
We're very, very excited, Tita Nova, na masaksihan po ito. Maraming maraming salamat for sharing that story to everybody. Miss Ces, madalas po tayong nagkakasama at nagkikita sa lahat halos ng mga premiere night. And finally, isa po kayo sa nagbigay boses. How was the experience, Tita Ces?
Bago ang lahat, gusto ko munang batiin ang lahat na nandito. Maraming maraming salamat sa inyong pagdating, sa pagbibigay ninyo ng oras sa aming pelikula. Alam nyo, itong bagong karanasan para sa amin ni Nova ito na mag-dub ng isang full-length film.
Wow.
Masaya kasi yung roles namin dito, eh, mag-best friend kami, na ganun din kami sa totoong buhay. So, pero nung habang namin dinadub, talagang hindi namin alam bakit tumutulo yung luha namin.
Wow.
Tumatawa kami, tapos umiyak, tumatawa, umiiyak. So sana yung mga emosyon na yun, maramdaman din ninyo sa panonood ninyo ngayong hapon.
Tumagos sa inyong mga puso ang bawat mga linyahan.
Oh, yes!
And with that, we are very, very excited. Maraming salamat, Tita Ces.
Thank you, Jai.
Of course, ngayon naman ito mula sa kanyang Pinoy Big Brothers din as the big winner for PBB Gen 11, Fyang Smith. Fyang, gusto naming malaman, mga batikan, mahuhusay na artista ang nakasama mong mag-dub. How was the experience of you? First time mo ba ito? Kamusta?
Nung una po, nakaka-pressure. Kasi super mga icons na po yung kasama namin na pag-dub dun sa movie. And first time kong magda-dub po. Super nakakakaba. Pero at the same time, masaya po na na-experience ko to. And bagay na bagay po siya sa mga mommies na panoodin itong movie na to kasi lahat ng bawat linya sa movie na to is tatagos talaga sa puso and madaming realization dito sa movie na to, especially sa family. Eh, hindi naman lahat siguro nakakaranas ng love galing sa family. Minsan, nakukuha pa nila yung love na yun sa kanilang mga best friends. Yes, so super madaming realization, madaming aral. Kaya huwag na huwag niyo pong kalimutan na panoodin ang Picnic dahil super worth it.
Bukas na.
Bukas na po ito! Ayan, super worth it po nito. Thank you.
Yon! Nabanggit ni Fyang na kwento ito ng about sa nanay, ganyan. This is a very, very bonggang pasabog for the Mother's Day. Sa lahat ng mga nanay, happy, happy Mother's Day! Maraming maraming salamat, Tita Nova, Tita Ces, and Fyang Smith!